Mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Ang pambansang hayop natin ay kalabaw. Ang pambansang dahon ay anahaw. Pambansang kasuotan, barot saya. Ang pambansang kasuotan sa paa ay bakya. Agila naman ang pambansang ibon. At ang pambansang tahanan o bahay ay bahay kubo. Nara naman ang pambansang puno. Nara. Sampagita, ito ang ating pambansang bulaklak. Ang pambansang prutas ay mangga. Hmm. Ang pambansang isda ay bangus. Paborito ko itong ulam. At ang ating pambansang bayani, si Doctor Jose Rizal. Karinyosa naman ang pambansang sayaw natin. At arnis ang pambansang laro. Kaya't heto ang munting pagsusulit. Ano ang ating pambansang prutas? A. Mansanas. B. Mangga. O C. Ubas. Ang tamang sagot ay mangga.
Yay!
Ngayon, ano ang ating pambansang hayop? A. Aso. B. Pusa. C. Kalabaw. Ang tamang sagot ay kalabaw. Ano naman ang ating pambansang bulaklak? A. Rosas. B. Sampagita. O C. Gumamela. Ang tamang sagot ay B. Sampagita. Thanks for watching. Like and subscribe Mimi and Minis for more!